Shout out sa mga followers ni Maria Victoria Vlogs. Shout out to you, God bless.
Hello mga kamarya! Welcome back to my channel! Muli ako po ang inyong lingkod, Maria Victoria Vlogs, ang babaeng lakwatsera. Sa araw nga pong ito ay aming babaybayin ang MacArthur Highway dito po sa San Fernando, Pampanga. Kami po ay paruroon sa aming dentista banda sa Telabastagan. Magpapaayos po kami ng aming mga sirang ngipin kahit po wala nang ngipin, char lang. Kami po ay magpapapasta ng aking mister upang maiwasang matuluyang masira ang ating mga ngipin, mga kamarya. Mga kamarya, samahan niyo po kaming mag-joyride dito po sa MacArthur Highway at mag-enjoy po kayo habang kayo ay nanonood para po mabawasan ang inyong stress, ang inyong mga problema. Basta enjoy niyo lang po ang video. Have a nice day mga kamarya. Love you!
I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that, yeah. I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat.
At nandito na nga po tayo sa Alejandrino Dental Clinic.
Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap.
Dito po yan, boundary lang po yan ng Angeles City at San Fernando, Pampanga.
I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up.
Dito po sa loob ay oximeter ka, ibabad temperature, ganon.
That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, that's the thing, come out with none.
Basta medyo maselan po sila dito.
I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of guns.
At pagpasok mo pa lang po, uh, meron kang uh, fill out, mag-fill out ka.
I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide 'cause you ain't worth it.
Tapos, uh, bibigyan ka nila ng mga P P E, bibigyan ka P P E, foot sack, yung plastic na pambalot sa ating sapatos, at saka yung hairnet. Yun, isusuot mo po yan lahat habang nandun ka sa loob. Tapos, uh, bago ka po isalang sa loob, dapat nakasuot na yan lahat. Yung ano na yan, yan, yung plastic na yan na sinusuot na ni mister, yan. Tapos yung P P E, yung hairnet, ganun lahat yan, dapat nakasuot na yan bago ka pumasok. And uh, dito po sa Alejandrino, bago ka po pumunta, magpa-appointment ka po muna, tumawag ka po muna, tapos uh, kapag okay po or nakaschedule ka, kailangan mo po mag, nai-schedule ka, kailangan mo po mag-down ng three hundred pesos. Ang three hundred pesos po ay non-refundable. Pumunta ka o hi-, ay, kapag ka hindi ka po pumunta sa araw ng iyong schedule o hindi ka po sumipot, ang three hundred pesos mo ay hindi po nila ibabalik. O, basta non-refundable nga po. Yun, kasi nga, ewan ko, hindi ko po alam. Basta non-refundable po yan. Ayun lang, basta pagpasok mo pa lang dito lahat ng kailangan mong isuot, ay isusuot mo na po dapat yan. Hindi naman po sila dito masela na mag-face mask ka or required na may face mask. Basta yung mga P P E lang po yung kailangan mong isuot. Yun nga, habang naghihintay tayo ay Marami na pong dumating na mga pasyente nila at lahat po yan nakaschedule sa araw pong iyon. Bali, pumunta kami ng Sabado. Dahil nga Sabado, walang trabaho ang karamihan, napakadami po nilang naka-appoint sa araw na iyon. Bali, fully booked na kumbaga ba. Kaya hindi na po sila tumatanggap o hindi po talaga sila tumatanggap ng walk-in. Ganon. At habang ako ay nakaupo dito, iniisip ko na kung ano ba yung serbisyo. Siyempre, titingnan natin yan. At nandito na nga, nakasalang na ako, nakaupo na tayo or nakahiga na tayo at uumpisahan ng linisin ang ating ngipin. Anyway, ah, H M O accredited kasi ako, kaya dito po kami pumunta. Pati po yung asawa ko ay H M O accredited or may gamit kami na MaxiCare ang tawag. Yun po. Yung MaxiCare po kasi, ah, ang ano niya doon, bale, pag nagpalinis ka, dalawang beses ka pwede magpalinis at dalawang beses ka din po pwedeng magpapasta na gamit ang iyong MaxiCare card. At yung bunot naman po ay unli. Kung gusto mong ipaubos yung iyong ngipin, pwede naman po. Yan. Tapos, dito po sa akin, ang sitwasyon ko po, bale nagpa-cleaning ako gamit ang MaxiCare. Uh, counted one time pa lang po. Pero nung last May kasi, nagpalinis din ako pero hindi ko ginamit yung card. Tapos, uh, dito, bale meron pa akong isang linis at yung pasta ko po, nagpapasta po ako, isang ngipin lang po. Bale, yung ngipin kong pinapasta, ang sabi niya sa akin, kahit isang ngipin lang yung pinapasta mo, kung malaki po yung sira, counted po iyon ng dalawa. So, ang, nang, ang nangyari o ang sistema ay kahit dalawa ang aking available na slot sa pagpapapasta gamit ang card, ay naging wala na po akong available. Bali, nagamit na po sa isang ngipin. Kasi nga sabi niya malaki daw po yung sira. Sabi niya ganon. Okay, fine. Sabi niya ganon. Wala naman tayong magagawa kapag ka ganon kasi yun yung patakaran nila. Bale, ang ano ko po kasi, uh, mag, parang mag, ano ka na, magre-renew ka na ng card. Kailangan mo na siyang magre-renew or mag-expire na siya. So, kailangan mo na siyang magamit kasi kapag ka, uh, nag-expired o nag-renew ka na, yung mga naiwan mong, uh, available na linis or pasta doon sa, sa, sa taong ito, sabihin na lang natin, sa card mo, ay hindi mo na siya mabibitbit o magagamit kapag ka nag-renew ka na, ganon.
Yung at saka I D.
And after nga po ng session natin sa dentista ay diretso tayo dito sa PhilAm Friendship Highway. Ah, dahil meron po kaming kukunin na item. Samahan niyo po kami, tayo ay mag-road trip at mag-enjoy kayong manood dyan sa inyong kinaroroonan.
Game face on when I chase like that, yeah, I play so strong with a knife in the back.
God bless everyone!
I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I wanna be someone, I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.
It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.
Pagdating nga po namin dito sa area kung saan namin kukunin ang item ay sarado pala ang opisina. Kaya nga uwi na din agad at babalikan na lang uli. Thank you for watching!